Hi mga ka-hope! Yan po yung breakfast ko today. Lansones. Ayan. Orange, rambutan, at dragon fruit. Yan po. At milk. Ayan. Yan lang po ang breakfast ko today. Para sa healthy life, eat fruits and drink milk. Ayan. Oh, ayan. Yan ang ugali ni Nadjya. Gusto niya lagi sa lap ko. Kaya ayan, naglagay na ako ng protection. Kasi mamaya biglang may nakita yan at tatalon. Hmm, ano? Hmm, bakit? Oh. Ano yan? Ah?
Gawa mo?
Hmm. Oh, talaga? Ikaw nga ako na.
Hindi ako sa libro eh. Ay, na-notes ko lang. Kaya nga, sinasumary lang yun. Ah, ayun ako sa ano, sa summary ko. Yung mga natatanda akong notes ko.
Ayan po. Katatapos niya lang kasi mag-drink ng milk niya. Ayan, busog na busog. Ayan, ang gusto niya pagka nabusog siya at nandito ako, dyan talaga yan sa lap ko. Gustong gusto niya dyan.
Ipatapos na
Kaya,
Please
naglagay na lang ako ng protection.
Ano yan?
Kasi kapag ka naisipan niyang aalis, aalis yan.
Ano yung kwento nung
Ayan. Ano yan eh, alam niya kinukunan siya. Eh, Nadjya.
Yung tawag niya.
Mm.
Ah, ay, oo.
Say hello. Say hello, hello. Hello mga ka-hope. Mm. Inaantok na yan kasi busog na. Katatapos niya kumain ng chicken and milk. Yan. Diba?
Tagalogin ka mag-usap.
Eh, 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 eh.
Hindi maganda yung story.
Hmm. Alam niya kinukunan siya eh.
May grammar ako. Hindi oh. Ay, may Grammarly ako kapag paayos.
Enough na. You don't want to eat, uh, drink milk na?
Ano dyan? Ako magbo-boxing.
Ayan, some more. Mm. Uh, lika, dito, dito, dito. Come here, come here. Yan, gusto pa niyang mag, ano, gusto pa niyang mag-drink ng milk. Yan.
Gusto ko sa
Mm, sarap niyang umano, sarap niyang mag-drink ng milk. Mm.
O, diba? Malamig na siguro kasi naano niya na. Ang haba niya na mga ka-hope. Ayan, ang haba-haba niya na. Biglang laki siya.
Tama naman na ito.
Finish na, Nadjya? Hmm? Ayan. Tingnan niyo po. After niyang ano, mabusog, yan.
Ayoko mag
Diyan yan sa lap ko. Ayan. Mag, mag-aano na yan. Tingnan mo, ang haba-haba niya na, oh, mga ka-hope. Grabe, bilis ng paglaki niya. Hmm. Laki na ni Nadjya. Ayan. Pagka nandito ako sa labas, kaya ako nasusugatan kasi diyan po siya talaga sa lap ko. And then pagka biglang aalis siya, biglang tatalon, ayun, naiiwan yung pang, panghuling dalawang paa niya. Ayan o, inaayos ni Daddy yung toys mo. Ayun, narinig niya.
Masyado
Mm. Punta na siya sa ano. Hindi, pasok mo na yung toys niya.
Hindi nasa naman ako. Hours lang ako.
Mm.
Leader pala yun.
Lalagyan namin siya ng ano para diyan siya maglaro.
Ang na dun, sabi mo?
Wala, tinatamad siya maglaro. Busog siya eh.
Kaya pala.
Hmm, ayan, meron siyang ano, akyatan. Kasi di po ba gustong gusto niyang umakyat.
Kaya, ibig sabihin, ay nurse pala.
Ayan.
Asan ba yung laki? Ang liit. Tignan mo kasi.
Hmm.
Oh, ayan o.
Ano na?
Aya. Saan? Ano yung Aya? Nurse.
Bigat yung katawan niya, busog kasi.
Tapos, yung ano naman, yung nurse sa Saan? Leading
Wala dyan yung toys niya na daga. Yan ang pinakapaborito niya.
Shit, ang lalim. Ano mo? Talaga ang lalim. Talaga? Hindi, patay mo muna yan.
Yan.
Pwede sa akin, mami.
Alam niyo po, wala po akong knowledge sa pag-aalaga ng pusa, pero natuto po ako kay Nadjya. Ayan. Dapat kinikare niyo sila, binibaby. Hmm, saan ka na naman?
Pangit.
Wala, ikaw nakalmot.
Sino?
Ikaw.
Hindi.
Yan pala ang ginawa mo.
Hindi.
Inano niya kasi yung bola niya.
Hmm, hindi.
Hindi, yung bola niya kanina, inano ko kasi mama madulas.
Nakatakot naman babae.
Gustong gusto niya.
Oy, mamaya ka na mag-ano, pagdaan mo na.
Gustong gusto niya yan eh, yung laruan na yan.
Kalmutin kita.